So ayun guys, nagpapalit ako pero hindi pwede daw tong pera na to. Go. Ay, yeah, thank you. So it's three thousand. How much is exchange rate? How much? three thousand, okay. two, four, six, eight, ten. two, four, six, eight, ten. two, four, six. Hello guys, and welcome again to another part of our vlog, which is all about dry dock. At syempre, si Shore Leave King. <laughs> Nandito naman, lumabas na naman tayo mag-isa. Yan, Duke, wala akong kasama. So, magko-commute ulit ako, bus lang, di ba? Bus, papunta doon, bus pabalik. Ganun lang. Ah, tuturo ko din sa inyo kung paano mag-commute, di ba? So, lalabas ako ngayon, ah, mag-celebrate ng aming ano, wedding anniversary, di ba? Yan. So, kain tayo sa fine dine. Let's celebrate. Ah, then, this is my first time to celebrate the wedding anniversary, wedding anniversary ng uh, misis ko sa labas. Usually, lagi ako nasa barko. So, this is a great opportunity nakapag-celebrate, di ba? Sa restaurant. Even though mag-isa ako, at least nakapag-celebrate ako. So guys, let's go outside. Malapit na rin yung ano. Yun oh, kung makikita nyo, yun. Yun yung gate. Then, magabang tayo ng ano, ng bus. Kasi sabi ko sa inyo, bus eh. Kasi ang bus na papuntang uh, center station nila sa may Star Mall is around only thirty lira. Pero, pag nag-taxi ka, six hundred sixty-nine lira. So, ang laki, di ba? Pabalik naman, nasa forty to forty-five lang. So, at least, yung na-save mo, pwede mong, di ba? Pang uh, kain sa ano, fast food, or pumunta. May mga bar dito, mga gig eh. Which is from previous vlog ko, nakita nyo. May mga gig din dito na ano, na mapupuntahan. Even though Turkish yung ano, language, wala silang English, maganda rin. So guys, let's go outside. So ayan guys, nandito naman tayo sa labas ulit. At ayun yun, nagliligpit na yung ano, yung sabi ng van na nagbebenta daw doon. So hintay-hintay tayo ng bus. Uh, from my last experience, meron pang fifteen minutes bago dumating yung bus na papuntang Star Mall, which is Yalova, yung placard niya. So maya makikita nyo. Alright guys, lamig. Ang lamig dito. So time check, it's nineteen thirty-five, which is seven thirty-five P M.
So ayan guys, nakasakay na ako sa bus. Then, thirty lira nga nagbayad ako. So dito kasi pag ayan yung pintuan, pupunta ka doon sa driver, magbabayad ka. So hindi siya andar, hindi ka nagbabayad. Tapos pag nakapagbayad ka na thirty lira, sabi ko nga Yalova, which is Star Mall, puka na. So ito yung itsura ng loob ng bus nila. So hindi siya modified na maraming upuan. Not like sa atin, di ba? Na halos i-modify yung upuan na kawawa yung matatangkad. <laughs> Di ba? Kasi maliliit yung space. Pero dito, kung ano talaga yung upuan ng sasakyan, which is yan, ganun talaga. Then, yun nga, meron ako na sakyan na pauwi. Yung blue bus na tinatawag. Color, color blue kasi ito kulay white eh. Um, wow, grabe. Parang disco. As in, yung ilaw is, I think, blue ata o green, di ba? Then, meron din ako experience na kulay red, di ba? Parang private room. Ito naman, white. So, normal lang siya. So, yun guys, so around twenty minutes nandun na tayo sa, ano, sa Star Mall. Then, pagdating sa Star Mall, sa Central Terminal nila, papakita ko na sa inyo yung ano, sasakyan ko pabalik. And pabalik din tayo ng pera kasi almost low na tayo sa lira. At baka mapasarap tayo. <laughs> Di ba? At makabili ng kung ano-ano. Okay guys, ito yung Star Mall. Then this is the terminal. Yan. Hanapin natin yung pabalik na puti. Kasi usually laging blue ang ano eh, ang uh, nasasakyan ko. Tingnan natin. Para may idea tayo. Okay. Woohoo, lamig. Tingnan natin. Ah, ito. Yung ano, pure white. Tapos yung blue. Basta sabi daw may Yalova eh. Ito yung Yalova na yun. Ito. Tsaka ito, Yalova. Yan siguro yun. Walang blue ngayon ah. Ay, ayun yung blue nandun sa dulo. Ah, ito. So, ito yung guys. Ewan ko kung nakikita nyo. Yalova. Yalova. Ewan ko ha. Tapos pink. Hindi ko alam kung saan papunta. Itong puti. Itong puti ang kailangan natin mahanap. Ayun yung blue oh. Kung makikita nyo, ayun. Wow, ayun. Yun yung sinakyan ko dati nun na hanggang dun na sa labas. Pero anyway, you will see kung makakuha tayo ng puti, edi mas maganda, di ba? Yan. So, papalit muna tayo ng pera bago tayo kumain. At alas diyes pa naman ang ano, ang uh, sarado ng restaurant. Kailangan natin ng uh, cash. <laughs> Kasi low on cash, eight hundred na lang eh. So baka hindi kayanin. Yan, tawid tayo.
Tapos dito ano rin, parang Pilipinas din na uh, pwedeng tumawid maski pula. <laughs> Sa ibang bansa kasi pag pula, pula, walang pwedeng tumawid. Dito pwede. Pero minsan nakakahiya din na uh, mag-jaywalking. <laughs> Alam mo yun. <laughs> Ayan guys, nandito na tayo. Ayun yung Star Mall, oh. Ayan yung pinupuntahan namin. At pinuntahan ko din. Maliit lang yan, kita nyo, oh, pula. Pero may tumatawid. Kaya lang ingat ka lang. Takbo! Okay. Bilis eh, yun, oh. <laughs> Ayan, nakatawid tayo. Now, let's go inside of the Star Mall para magpapalit. At dito ko rin nakita yung ano, yung uh, pusa. Sana nandiyan sa gate yung pusa na very sweet. Okay, Star Mall. Wala dito yung pusa. Anyway, sige, pasok na lang tayo sa loob. Sayang na wala yung pusa. Where's the Miming? No Miming here. Tara, pasok tayo sa loob. Magpapalit tayo pera. So, ayun guys, nagpapalit ako pero hindi pwede daw itong pera na to. Go. Ay, yeah, thank you. So, it's three thousand. How much is the exchange rate? How much? three thousand, okay. two, four, six, eight, ten. two, four, six, eight, ten. two, four, six, eight, ten. Thank you. Ayan. Okay, so nagpapalit ako ng pera. Hindi pwede yung lumang ano, pera. Dapat daw yung bago. Anyway, sige. Ah, nakapagpapalit na tayo. Let's go. Tingnan natin ano, sa Google Map yung uh, pupuntahan nating uh, restaurant. Okay, so according to sa Google Map, nasa loob siya ng ano, Star Mall. And tinanong ko doon sa guard, third floor daw eh. So tingnan natin sa third mall. Ah, third floor. Kung nandito nga yung Hackett na yun, which is a fine dine restaurant. And yun, we will see kung nandito pa talaga. Pag wala, labas. <laughs> Halos wala nang tao dito eh. Mag-alas nuwebe na. Hackett. Sana nandito. Ah, ah okay. Food court. Ba't nasa food court? Eh, restaurant yun. Anyway, we will see kung ano meron dun. Hackett Steakhouse. Okay, guys. Hackett Steakhouse. Ayan siya. So, kasama siya sa fast food. My God. Parang gusto kong ano, <laughs> fine dine, hindi food court. Anyway, ito yung food court nila. It's okay naman. Kaya lang, parang mas gusto kong ano eh. So, ayan. I don't know. Kung uh, pagkakaalam ko dapat ano eh, fine <laughs> dine. O baka gusto ko maglakad dun sa ano, sa labas. Tignan natin kung ano meron dito. Which is mahal siya, ah. four fifty for a steak. Pero problema kasi ano siya eh.
Hanap na ako ng restaurant. <laughs> We will see. Sige. Okay guys, so lakad tayo papuntang downtown. Tingnan natin kung may mga pwedeng makainan na medyo, ano ba yun? Um, solemn. I mean, uh, romantic. Maski ako lang mag-isa. Tingnan natin kung anong meron. Usually lagi ako naglalakad dito sa area to, papunta dun sa downtown. Yung nakita nyo sa previous vlog ko na, di ba? Punta ako sa bar. Eh, dito naman, safe naman dito maglakad. Medyo wag ka lang punta sa mga ganung lugar. Yan, medyo nakakatakot din eh, di ba? At lalo na syempre iba ang itsura mo, kaya baka mapagtripan ka. Pero usually, oh, basta may liwanag, okay na yan. Diba? Tsaka dito kasi marami din pulis. Um, yun. So tara guys, hanap tayo ng matino-tinong ano, I mean, hindi naman matino, kundi medyo ano, romantic na kainan na pang uh, wedding anniversary. Okay guys, nagkaroon ng problema yung ano ko, S D card error daw. Anyway, sige, kakain tayo dito ngayon. After kumain, punta tayo dun sa bar na yun. Maski mahal ang beer, yaka yan. Okay, so nandito ako sa Pure Turkish Restaurant. <laughs> I mean, wala akong maintindihan as you can see. Pero because of the uh, Google Translate, naka-order ako. So ang in-order ko is yung spicy chicken wings. Tapos yung tandir kuzu Kelly Yarim, which is head lamb, half lang. Hindi pwedeng whole, masyadong malaki. Tapos isang rice, yung rice nila ang pangalan is pilaw, then soda. So it will took around, sabi is twenty minutes, which is okay lang sa akin kasi hindi naman ako nagmamadali. Diba? Time check, nine P M Yan, so dito natin i-celebrate yung ano, yung dinner ng uh, wedding anniversary ng misis ko. Yay! First time to ano, celebrate outside nga, sabi ko nga kanina. So yun, natuwa din ako, nagkaroon din ako, I mean, nakakita din ako ng ano, alam mo yun, yung literal na pagkain nila. Kasi usually kasi pag lumalabas ako sa ibang bansa, nag-shore leave ako, ayoko kumain sa McDonald's, Burger King, di ba? I mean, oh, thank you. Thanks. Alright. Okay. So meron silang sin ano, sinerve sa akin, hindi ko alam kung makakain ko to. Sili bread oh. And bread. Ewan ko kung add yung ano, add yan sa payment. Pero we will see. Mura lang naman eh. Diba? Just to suit my uh, hunger. Yan. So pag lumalabas ako, yan. Kumakain ako ng mismo ko ng pagkain nila. I don't prefer na mag-McDonald's. May McDonald's sa atin. Mag-McDonald's ka pa rin, di ba? I mean, tikman mo yung ano, yung food nila, di ba? Katulad dito, sili na may lemon. <laughs> Kainin ko ba ng solo to o hindi? Diba? Now we will see. Try natin.
Oh. Masarap siya guys ha. Yung anghang niya tolerable. Tapos maasim. Ewan ko ah. Ito yung lemon eh. We will see. Lagyan natin lemon. Yan. Ito. Mm. Masarap. Hindi siya ganun kaanghang. Hindi maanghang. Pero may kagat lang siya ng kaunti. Sarap din. Isa pa. Yan o. Mm. Mm. The best guys. So hintayin natin yung pinaka main meal ko. Sarap. Okay guys, dumating na yung ano, half head lamb. Mas maganda yung ano, half head lamb. Kasi pag half head, ito yung tsura. <clears throat> Nakahiwa na. Pag whole ang binili mo, which is three fifty lira, kita mo talaga yung ulo. <laughs> Kaya okay na to. Diba? Sarap nito guys. So habang hinihintay ko pa yung last na ano, yung which is chicken spicy, tikman natin to. Wow. Kambing na kambing. Oh, sarap men. Napakasarap. Lalo na yung sili. Kumakagat na masarap. Tapos may sili ulit dito. Diba? The best. Yeah, yeah. <clears throat> Yan guys, so lamb. Mm. Wow. Up. Then walang kamatayang rice. Rice is life. Mm-hmm. Oh, wow. Yung rice nila, maalat-alat ng konti. Lasang star margarine. <laughs> So may halo na yung rice nila guys. Masarap. Nakita mo yung utak na lamb, oh. Diba? Mm. Ang sarap, grabe. Good. So kumakain na lang ako guys. Lumalamig na yung lamb eh. Head lamb. So matagal yung chicken. Um, kainin ko na lang to. Pag dumating yung chicken, kainin ko ulit. Sayang eh. Malamig na. Hindi na masarap yung ano, yung lamb. Tapos ito talaga ang pinakakatawa. Pwede siyang kainin. Hindi kasi sili, no? Mm. Sarap.
So meron din akong bread. Bread muna tayo. Baka dumating na yung chicken eh, sayang. Sayang yung kanin. Apa yung chicken ko ah. Baka ano pa. Hinuhuli pa sa ano sa labas. <laughs> Nag-react ng ano kasi kumura ako dun sa chili. Para sumakit, sinikmura ako. Hindi naman siya maanghang, pero pag nilunok mo, dun maanghang. Masarap ng kanin nila para may star margarine. Mm. Okay, ah, okay. Thank you. Thank you very much. Oh, chicken with rice. Yeah, thanks. So ayan guys, dumating na yung chicken ko. May rice din pala yun. Hindi dalawang rice. Diba? Tignan nyo. Dun oh. Kita nyo yung chicken, bagong luto, kumukulo-kulo pa. Tapos mahilig sila sa sili. Mahilig sila sa sili. Now let's taste the chicken kung masarap. Tingin ko masarap. Init to. Oh wow.
Sarap, Brad. Ganun din yung rice nila para may star margarine. Okay. Ah, para siyang fried rice na hindi siya ganun kahalatang fried kasi may mantika eh. Oh, kita. Akala ko plain rice, hindi pala. Kaya pala siguro ano, lasang star margarine. Okay. Alright guys, so good appetite. Bon appetit. Mm. Pool. Okay guys, so tapos na tayo mag-dinner. Total damage is only five hundred fifteen. Diba? Busog ka na. Pero sinikmura ako doon sa ano, sa sili, nabigla yung tiyan ko. Buti na lang, lagi akong dalang, lagi ako may dalang, whew, excuse me, ah, burp. Kremil S, kaya yun. Nawala yung sikmura ko kasi mahirap magtiis sa sikmura. So yan guys, punta lang kayo dito sa ano, Merkez. Malapit lang to sa may downtown. Sa pagitan ng downtown and uh, Star Mall. So ngayon dito tayo sa ano, Anason. Ito yung ano eh, yung uh, nag-C R ako, hindi ako pinayagan ng bouncer. Pero yung head manager, binalikan, tumakbo. Sabi ko, ano daw kailangan ko? Sabi ko, baka pwede lang maki-C R. Sabi niya, sure. So nag-C R ako, sabi ko sa kanya, um, sige, babalik ako sa iyo someday. Which is, ito na ngayon. Babalik tayo sa kanya. Maki, ano lang tayo, two drinks then uwi na rin tayo. Kasi time check is around alas diyes na, di ba? Maaga papasok. Ayan, so Anason. Parang maraming tao, no? Maraming tao. Sige, tara. Maki-join tayo. Ah, maraming tao nga. Maraming ang tao. Sige. Makiinom lang tayo. Makiinom.
Okay, so ewan ko ah. Gusto ko pumasok sa loob para mag-drink. Pero yung bouncer sabi, hindi daw pwede. So doon lang daw sa may labas yung parang kainan. Eh gusto ko doon sa ano eh, sa loob. Tsaka magpapayad naman eh, di ba? Sabi pang Turkish lang daw. Wow, what's a discrimination, di ba? Eh, customer naman ako. Well, anyway, kung ayaw niya, eh di wag. <laughs> So, tara, doon lang tayo sa ano. Tingnan natin yung ano, yung Varil Bar kung maganda doon. Actually, gusto ko pumunta doon sa pinagtatambayan ko eh, pero maiba naman. May ibang uh, view naman. So, let's look with the Varil Bar kung okay siya. So, Anason, wag na kayo pumunta doon. <laughs> Hindi maganda, talagang nangaharang ang bouncer. Actually, ito pala yung pinupuntahan ko, Varil Bar. <laughs> Eh, kasi iniskinita niya, oh. Pa second floor. Dito na siguro tayo. At least dito, friendly ng konti ba? O, tara. Let's go. Let's go or hindi. Lakad-lakad muna dun. Diba? Pampainit lang. Dalawang bote. Donald's, oh. Tingin ko doon na lang ako, at least kilala ako doon. Doon na lang ako sa bar. Doon na lang ako sa pinupunta akong Varil Bar. Let's go, guys. <clears throat> So guys, nandito ako sa aking favorite bar, is Varil Bar. Yep. Budweiser. Mga dalawa, tatlong bote lang, uwi na tayo. So dito may live band. I mean, already uh, sa dating previous vlog na all about dry dock. Just enjoy, enjoying the night. Uh, to our, my wife na wedding anniversary. I mean, meron dito live band pero hindi siya English. Okay lang na no, Turkish, at least maganda naman. Even though hindi mo maintindihan, which is maganda yung rhythm. Yan, pakinggan nyo guys, pakinggan nyo. Yep. Yun oh, ganda ng stage nila guys, no? Ang liit lang. Yun oh. Mm. Nice.
Boynumu bükme, kesip atma.
Eh, yung waiter na yun, kaibigan ko na yun, tropa ko.
Yol bu
Yep, I mean, three times na ako napunta dito. Kaya kilalang kilala na ako.
Aşk öyle
Yan, so just enjoying the night, two to three bottles, uwi na tayo. Time check, it's ten P M. Diba?
Nedir bu kavgan kendinle be?
Mavi, mavi çok seversin.
Hello guys, so second bottle. Parang wala ako sa kondisyon. Isang bote pa lang, hilo na ako.
Penceremde menekşeler dizili, sularken şarkı söylersin.
Anyway, pagod kasi. Sobrang pagod dito sa dry dock, guys. Ito yung ano, pinakamahirap kong dry dock. Ewan ko nga ba? Ang daming ano, ang daming uh, aberya, ang daming kung ano-ano, tas kulang ang araw, pero nagawa natin.
Gramofonda eski Alaturka, hoşuna gider bilirim.
Even though kulang ang araw, nakompleto natin within that short notice, di ba? So nagawa natin pero napakahirap.
O Yasemin'in
Anyway, let's enjoy the night. Let's enjoy this uh, wedding anniversary to my wife. Love you, love you. I love you, my wife.
denize hazır sabaha kadar bekledim seni, birden dalgalar dedi ki.
Alright guys, so dyan natatapos yung ano, wedding celebration namin or wedding anniversary namin. Even though mag-isa ako, <laughs> diba, nag uh, video chat naman kami ni Missus even though nandun ako sa loob ng bar. So kausap ko siya. So yun guys, so another part of All About Dry Dock completed. So if you like this vlog, kindly like and subscribe to my Facebook page, YouTube channel, and TikTok. Of course, the name is The Seaman Vlogger. And guys, kung uh, may time kayo, paki-like and subscribe na rin ang aking uh, second channel, which is, ang pangalan niya ay Tano Rider, because that's all about motorcycle. So meron akong big bike, yung Ducati Multistrada V four. Yan. <clears throat> Excuse me. Yan, diyan ko siya ina-upload or pinapost. So yun, uh, mahilig din kasi ako mag uh, short ride, long ride, and endurance ride yan. Hilig ko yan. Actually, not Boss Iron Man, but malayo-layo na rin. seven hundred seventy kilometers, seven hundred kilometers, six hundred kilometers. Yan. So, sumasali tayo dyan. At sanay tayo sa puyatan <laughs> dahil ngayon nga, cargo operation ng Chief Mate dito sa Tanker is puyatan talaga. So guys, thank you very much. Uwi na ako. At I hope so, meron akong makitang puting bus na diretso mismo sa gate ng Tersan Shipyard.